Edukasyon ay importante nito mga tao kay bida ano ka man, bida mayaman ka man, mahirap, mahirap ka man, basta matuto ka. Kayo, ako din sa nabayan ko, amo ni ang wala niya batas. Tanan ng tao may karapatan mag-ayay. Disabled ka man, normal ka man. Di, may nakikita ako ng mga disabled ng mga mga bumitunay. Uh, ang, ang ako nag-iisip, kaya, kaya ganin niya. Ako, kaya ganin niya. Ako pa.
Lugmok man dulot ng pagkaka-drop out sa paaralan, hindi pa rin natinag si Reyson. Sa kagustuhang makaipon para makapag-enroll sa isang paaralan na tumatanggap ng mga katulad niya, nagawang pasukin ng binatilyo ang iba't ibang hanap buhay. Sa pagputok pa lamang ng araw, laman na si Reyson ng lansangan para mangalakal ng basura.
Mahirap. Kasi minsan hindi ako makakain. Minsan may, uh, may mga tao na ang bisada, gamay mo na kanta, kamagad.
Nakakapaso ang init ng araw pero hindi ito iniinda ni Reyson.
O sige.
Hmm, anong gagawin dyan sa singkwenta na yan?
Ah, uh, iipunin. Ah, bata, bata! Ayun! Bata dito! Ay, bata! Ito ba?
Kapag naibenta na ang mga nakalakal, diretso naman ito sa pilahan ng jeep para magtawag ng pasahero. Halatang hirap bigkasin ni Reyson ang ruta ng mga sasakyan at halos mapaos na rin sa kakasigaw. Pero kailangan niya itong tiisin para na rin sa inaasam na diploma.
Bata!
Kita ko siya noon sa Libertad, uh, nagpapa uh, kuwan siya ng mga pasahero. So doon ko nalaman kung sino itong estudyante. Siling ko parang estudyante rin namin ito. At uh, nalaman ko na siya pala yun, uh, surviving uh, araw-araw uh, sa bigay lang ng mga driver sa kanya.
Ang aking mga pangarap, malayo agi, bayang ayaw, mayaya, malayo di ang aking mayarating.
Hindi man magagapi ang determinasyon ni Reyson, may pagkakataon naman na ang kanyang katawan na ang nagbabadyang sumuko dahil sa hirap na mag-isang pinapasan.
Minsan naiisip ko na bu, bu, baka nga tama nga ang sinasabi ng ibang tao na ambisyoso po ako.
Sa mga ganitong pagkakataon, walang ibang tinatakbuhan at pinagsusumbungan si Reyson kundi ang guro na itinuring na niyang pangalawang ama. Sa mga ganitong uri rin ng pag-uusap, pansamantalang naiibsan ang bigat ng mga suliraning pasan-pasan ng binatilyo. Sa mga pagkakataong ito, damang-dama niya na hindi siya nag-iisa sa buhay.
Kahit pinagsasabihan niya ako, huwag mo isuso. Hindi ako susuko dahil naniniwala ko na bandang, bandang huli maaabot ko rin ang mga pangarap ko sa buhay.
Kung tutuusin, ang kwentong ito na ibinahagi sa amin ni Reyson ay isang tuldok lamang sa isang napakalaking larawan. Para kasi sa katulad niyang may kapansanan na gustong matuto, ang edukasyon ay tila pribilehiyo na hindi basta-basta makakamtan.
Naman kaawa ako ang kasi mayakad naman katawan ko ang kailangan ko yung tulong.
Ang matuto at maging marunong sa loob ng silid-aralan ay hindi dapat isang kahilingan pa na kailangan pang ipagdasal upang magkaroon ng katuparan. Dahil ito ay karapatan ng sinumang nilalang.